Tawag ko kanina. Ay, tara na, kain na tayo. Nilagay ko yung kanin dito. Gusto ko talaga ng itlog. Wala makakapigil sa akin.
Ate, sausawan natin.
Ha?
Oh. Ano ka na? Time to eat. Together.
Parang gusto Ano, wala mo nalag, ano dyan?
Dinner time. What? Ano? Oh.
Nakakalungkot naman.
<laughs> Nalungkot ko lang siguro.
Minsan lang naman.
Oo.
Di ba may
Kahapon lang sa kanya yun.
Ay, sarap.
Wow. Ano ba yan? Cheese?
Chili mayo. Ang sarap.
Chicken? Yung masarap?
Ito sausawan, no?
Yung masarap yung sausawan, sir.
Ay, chicken?
Hindi po.
Fillet.
Fillet. Chicken, ay, fish fillet.
Fish fillet.
Filet. Sarap. Sa inyo to?
Sarap. Hindi po.
Hindi.
Para sa akin.
Fish fillet na mahaba. Style ano?
Wow!
Oo nga.
Sarap.
<laughs>
Hindi to nakakasakit sa paa?
Hindi. Ate Malu?
At sa bulsa.
Sakit sa ulo.
Parang mas gusto ko yung sumakit yung paa ko kaysa sa pera.
Sa pera?
Pela, damay-damay lahat eh.
Pagpapa lang. Pag talaga nasarapan ka sa pagkain, gumaganong ka.
Eh, ganun talaga.
Sarap ng laing eh.
Gumano ka din.
Mm.
Aling Mildred, ingat ka pag tayo mo ha.
Why?
Bukas oh.
Naiwan ko.
Hindi, ako yan. Yung huli.
Ay, ito. Masyado ka na maapektado. Ang tao ko naman ba? <laughs> Live ba yan?
Hindi.
<laughs> Video.
Kompleto kami si Bonnie. Ay, si Bonita lang ang wala.
Patay na.
Saka si Bing.
Tapos, alalasin ko na.
Mm.
Ba't di pa rin tumitigil? Under habang naka...
May sarili tuloy akong tunog. Ay, doon nakaulo ako eh.
Ah, yung parang pampatulog nyo. Buti nakatulog ka man, oh.
Hindi, hindi na.
Hindi, oh. <laughs> Kaya pala puyat na puyat ngayon.
Ay, hindi malakas yung tunog. Napakahina.
Kasalanan ng music mo yun, eh.
Ramdam mo yun sa higaan, no?
Mm.
Sa higaan mo.
Mm.
Ako naman habang nakahiga, naka-headset ako. Nakikinig ng kanta.
Sumakit yung paa ko. <laughs>
Makatulugan ko na lang lobat na. <laughs>
Masakit talaga paa mo, uy.
Nakikinig din ako pagka bago matulog. Pero naka-playlist lang.
Nakatulugan ko na lang din.
Mga 5 songs to 10 songs.
Tapos, nalobat na lang. Nakatulugan ko na. Hindi ko na alam kung ano.
Ang guguhalin niyo tayo.
<laughs> Di ba, Ami?
Pasmado. Dapat din na tinatanong.
<laughs> Very good na tayo ngayon. Make-up ko ano. Make-up ko tatlo, kaya lang dalawang 5, isang 7. Hindi ako nakakomisyon. Kasi pang ano lang ba, pictorial, yung mga nag-graduating.
Puro isda tayo ngayon, ha?
Oo nga. Tapos kulay ko, 15 kg lang. Hindi rin umabot ng 20.
Ay, 20 sa isang araw dapat? Para may 5 KD ka?
Hindi.
Hindi, isang customer.
Kung maka 20 ako, meron ako 5 kg dapat. Eh, hindi ako nakaabot.
Ah, sa isang customer.
15 lang yung ano, kulay ko. Ay, yung make-up ko, dalawang 5, 17 lang kasi isang dalawang 5, isang 7.
Anong kulay niyo po nun? Anong kulay yun?
Isang kulay lang, tapos depende lang sa ano.
Judor lang.
Yung Judor, yung 5 KD, yung black. Tapos manipis ang buhok.
Ang 5KD.
Lola na. Oh, Judor.
Sa amin din po, judo.
Mm.
Pero kapag sa'yo ang buhok, sa'yo yung pangkulay, 5. Pag sa amin na pangkulay, 7.
Mm.
20 po.
Depende sa kapal ng buhok. Kasi mahaba, gano'n, makapal, gano'n.
Depende sa haba.
Depende pa sa kulay na gusto mo. Kung light colors, depende na yun.
Mm.
Kanina ano siya, yung parang buhok ng ni Mimi. Tapos nagpagupit.
<laughs> Nakatingin kami sa'yo, Crystal.
Nakakalimutan ko nga eh.
Ayoko maglagay ng tubig sa ref.
Oo, kasi dito naman tayo kumakain eh.
Nahirapan ako naman.
Malamig.
Hindi man ikaw ba siya? Gusto niya malamig.
Kakalaki ng ano yun pala.
Bilbil.
Ang dami ng bawal kasi.
Hindi na. Hindi ako, wala, hindi ako naglagay.
Nakakalaki ng dede.
<laughs> Hindi, mas maganda talaga yung maligam, yung hindi siya malamig yung inumin natin pag kumakain. Lalo na pag karne. Ang inuulam natin.
Ligtas doon si Cristel, di nakain ng karne.
Mm. Yung mga matataba. Kasi imbes na matunaw yung mantika, mabuo sa bituka natin.
Ako na ano.
Parang yung tulog na mantika pag taglamig, di ba? Mm.
Lalo. Nabusog ako. Kaya ayoko na kainin.
Alin?
Kaya nasa pinggan ko na.
Bukas laing ulit.
Oo, may laing pa eh. Nagbaon din kayo laing kanina? Ah, ako hindi nagbaon. Ngayon ko kung ano.
Masarap na sarap ako sa laing eh.
Chicken ang binaon ko kayo ng umaga.
Ano luto?
Yeah.
Papakin.
Itira mo pa, itira nyo pa yun.
Parang tubig na. Magiging puti nga yan eh.
Mm.
Kasi ubos na. <laughs>
Ate, gusto mo? Ate, ano kita?
Ang ano?
Ito, orange juice to. Pinisa ko kanina.
Plain. Oo, oh, pwede yan si Malo.
Ay! Sarap.
Squeeze ko. Te, oh, hati tayo.
Oh, bigyan mo si Malo.
Ako ayoko.
Ako din ayoko si Malo.
Ikaw, ate May.
Oh, Malo.
May water ako. Bantay lang talaga kayo maka. Malaman ko lang talaga baguhan sa bantay, mga baba nyo sa akin.
Ay.
Ito? Akala ko kasi di sa parokyano, nakapatong kasi dun sa ibabaw nga. Sabi ko, bantay ka talaga sa akin, Jade, ah.
Hindi ko nakain ah.
Pinag-iinitan mo talaga laging baunan ko, ah. Sabi niya, tanga ka naiiwan.
Ano, pagkatapos ng lahat,